Palabas pa lang ako dito guys, naplatan kaagad ako. So ayun, uh, bali naisipan kong bumiyahe ngayon kay uh, Joyride at uh, panggabi. So time check tayo is uh, alas, alas sais na po ito ng uh, gabi. Bilang isang M C Taxi rider, uh, kasama talaga ito sa ating magiging experience, no? Lalo, lalo, lalong lalo na at uh, ako ay uh, naka-interior lamang at hindi pa tayo naka-mags. So mas advantage kapag uh, naka-mags yung mga motor natin unlike pag naka-interior lamang. Kasi pag naka-interior lamang, konting mga uh, ta- kahit mga thumbtacks lang po yung ating maapakan dyan, eh, kapag uh, naapakan po ng ating mga gulong, eh, talagang ma-flat talaga yung gulong natin dyan. At dito, naisipan ko nga palang pumunta ng seven eleven. Kasi pagtingin ko kasi sa wallet ng mga aking uh, Joyride, eh, wala na pong laman. So magtatap up muna ako dito. Kumain na nga pala muna ako dito para may lakas yung ating braso mamaya para sa mga pasahero natin na kasing laki ni Big Show. Biro lang. Pasado alas sais na nang makakuha ko ng booking, hindi naman ito kalayuan kaya akin nang itong pinuntahan.
Pauwi na kayo niyan, sir. Pauwi na po kayo. Ano yun, sir? Alchemist.
Parang kapehan lang yun.
Ah, co- coffee shop. Masarap kape dun, sir.
Pwede na.
<laughs> Ah, mahilig tayo sa kape. Mukhang mahilig kayo sa kape, sir. Parehas pala tayo, sir, eh. <laughs> Adik sa kape.
At sa mga oras na ito ay nakipagkwentuhan lang ako sa pasahero ko. Nakakalungkot lang at hindi ko ito maisishare sa inyo kasi wala pa tayong intercom. Nababa ko na yung unang pasahero natin kanina. Naghintay lang ako ng ilang minuto at pinasukan din ako ng panibagong booking. At pagdating ko sa pick up at kami nagkatanungan ng pangalan.
Ma'am Gianna. Ayun. Ma'am, asog ko lang, ma'am, ah. Opo, ma'am. Sige pa.
At dito tinanong ko na rin siya kung gusto niya mag-shower cap. At ang sagot sa akin ay wag na daw po. Nakakatuwa lang yung mga ganitong klase ng C S na hindi masyadong maarte sa katawan.
Ah, wag na po. Ah, ano na lang ma'am. Lagyan ko ng alcohol.
At nilagay ko na din yung gamit niya sa top box natin para hindi si ma'am mahirapan. Kung okay na ang lahat, kami ay umalis na. Papunta nga palang Sampaloc, Manila ito si ma'am. At habang nasa biyahe nga tayo ay naisipan kong tanungin si ma'am kung bakit maraming tao doon sa ating pinag-pick upan natin sa kanya kanina. At nalaman natin na may concert daw pala doon. Hindi ko na tinanong kung sino yung nag-concert kasi hindi kami magkarinigan ni ma'am at kami ang dalawa ay nagsisigawan. <laughs> Mahirap talaga kapag wala pang intercom sa una. Kaya hindi po kami masyadong magkaintindihan. Makalipas nga ang ilang minutong biyahe ay naibaba na natin si ma'am. At sa mga oras na ito ay may panibago na nga pala akong pasahero. Papunta naman itong Mandaluyong. At nakuha ko nga pala ito dito sa may Sampaloc, hindi naman kalayuan. At habang ako ay nagmamaniho, napansin ko na parang inaantok si sir. Kasi panay untog ng untog yung helmet niya sa helmet ko, hindi naman ako nagpipreno. Kaya naisipan nating tanungin si sir kung okay lang ba siya. At dito nalaman natin na nakainom pala siya. Sa totoo lang mga kasiking, bawal po kaming magsakay ng pasahero na nakainom o lasing. Pero dahil hindi natin ito napansin kanina, eh wala na akong magagawa. Kaya sinabihan ko na lang si sir na huwag siyang matulog dahil napakadelikado. Baka ito ay maging dahilan pa ng aksidente. Sinabihan ko na din na, na konting tiis na lang at kami ay malapit na. Makalipas ang ilang minuto ay naibaba ko na nga pala dito si sir. Hindi na natin sinama si sir kasi ayaw niya ring sumama, kaya respect natin yung mga ganitong senaryo. At nang pasukan ako ng panibagong booking ay umalis kaagad ako dito. Punta na nga pala ako sa sumunod na pick-up location ng pasahero natin. Dito medyo natuwa ako sa pangalan ni sir kasi pang international yung pangalan.
Oh, nandito na pala si Chris Brown sa Pinas. <laughs> Oh my God. <laughs> Chris Brown. Koy. Chip. Kailangan muna natin maglag dito. Condominium Clubhouse.
Clubhouse.
Clubhouse, Chip.
Pero mga I D
I D na, Chip. Chris Brown, parang ano to ah. <laughs>
Ah, Chris Brown na naman.
Chris Brown yung ano yung pangalan eh, oh. Chris Brown. <laughs>
Kaya
Replyan ko na. Dito na po ako. Okay na, Chef. Si Chris Brown. Tanungin natin si Sir Chris Brown ba talaga pangalan niya? <laughs> Ay, yun pala. Hindi ko na pala pupunta na, sir. Ayun na pala.
Kaya pwede mo lang muna ako dyan.
Sir. Ayun, pwede sir. Kasya siya, sir. Yes, sir. Lagay mo, sir. Yan. Chris. Chris Brown talaga pangalan niyo, sir?
Ano kaya?
Chris Brown talaga pangalan niyo?
Oo, ano ko eh.
<laughs> Kaya gulat ako eh. <laughs> Huwag mo si Chris Brown.
Soja boy.
Pang, pang, pang international yung ano, sir, ah. <laughs> Ay, teka lang, sir. Sir, saglit lang, sir, ah. Diyan, sir, sir, diyan ka muna. Kunin ko lang yung I D ko para di na ako magano. <laughs> Chip! Nandiyan na pala eh. <laughs> Chris Brown talaga pangalan eh. <laughs> Pa, thank you, Chip. Asor lang tayo, sir, ah, sir, no? Nakabook pa kayo dyan, sir? <laughs>
Ano, taga dyan ako.
Ah, taga doon ka.
Pinaparent din namin yung sa amin. Bali, umalis na ako dyan pag
Oo. Oh, taga doon ka pala talaga.
Hindi pa ganun tapos, mas mura namin pinaparenta, one six lang yung one day.
Yung one day?
Oo, one six, one. Ang standard kasi dyan, two five eh.
Ano? Oh, mura na, sir, no? One, one six lang, two five, two.
Five one day. Napapasok ko pa, kaya ko pa magpasok ng apat na libre. Pag sa swimming eh. Bayad ka sa swimming dyan pag daily lang.
Oo. Mukhang masarap mag-check-in dyan, ah.
Ano yun ya?
Mukhang masarap mag-ano dyan. Sa Asor. May unit pala kayo dyan, sir.
Oo, yeah.
Tapos, pinaparentahan nyo. one six lang.
Nakakwentuhan ko si Sir, taga doon pala talaga siya sa may Urban Azor. At may unit pala sila doon na kung saan pinaparentahan nila for one six per night. Pero ang standard daw po talaga doon ng rent is two five per night. Good for six pack. So, mura na.
Brown.
Wala akong magaling kayong sumayaw, sir, no?
Ha?
Magaling kayong sumayaw. Sumasayaw kayo, sir? Ha?
Lord.
O, sabi na nga ba eh. <laughs> Baka mamaya kumakanta ka rin, sir, no?
Yeah.
<laughs> Sayaw.
Wala.
Sayaw lang, sir, no? At least may talent. <laughs>
Makalipas ang ilang minuto at malapit na pala tayo sa drop-off. Ito lang yung kinagandahan ng biyahe sa gabi, hindi mainit at walang traffic. Huwag lang tayong ulanin kasi pag nagkataon, logi talaga. At paalala lang mga kasiking, magdoble ingat po tayo sa gabi. Alam naman natin, nagkalat yung mga may hindi magagandang loob dyan sa tabi-tabi.
Isang entrance tayo, sir, dito.
Bakit? Wala. Hindi naman nangingi I D dyan.
Tuloy po kayo. Pa. Yun. Dito, sir.
So ayun po mga kasiking, at nahatid na po natin yung ating huling pasahero, eh, no? Sana suportahan nyo po ako dito sa ating uh, M C Taxi journey, no? Sa hindi pa pala nakasubscribe sa channel natin, please like and uh, subscribe and hit that notification bell button para updated ka kapag may bago po akong upload na video. So once again, this is Vin as Venseeking T V. See you on my next vlog and peace out.